Ay, sir po.
Okay, game. So, gawa tayo ng medyo kakaibang video. So, may natapilok daw si Sir a year ago.
Bale ano yan, eh, parang ano kasi ako, yung parang, eh, na-aksidente ako nun sa pagmomotor tapos yun medyo na ano 'to, parang oo, na-dislocate.
Fern. Napuwersa.
Pero nung in-X-ray naman normal.
Anong klaseng dislocate, boss?
Ok Hindi naman, yung parang ano lang, normal siyang tignan pero parang nawala lang sa ano, alignment, yung gano'n po.
Nag-syete? Alignment. Oh.
Tapos pinahilot ko po sa amin. Tapos yun, 'pag naglalaro ako ng gumaling siya tapos nung nagba-basketball ako or something tumatalon, na madali siyang maano, mapilay, yung parang na-sprain agad.
Oo. Kumakalog, no?
Siguro, ewan ko lang po, di
Pag tatalon ka, pag nagkamali ka ng tapak, kumakalog agad siya, no?
parang 'pag basketball dun ko lang nararamdaman pero 'pag yung normal na tumatalon ako yung gano'n, hindi, eh, 'pag naglalaro lang talaga ng basketball.
Ba't di ka na naglalaro, sir?
Eh di wag ka na maglaro.
Nakatingkayad siya.
Mm.
Hindi, ayaw niya idiretso kasi daw masakit.
Testing natin.
Pag tinitingkayad niya.
Hindi, ganun, no? Ay, masakit.
Oo, nagaganyan ko.
Pero masakit sabi mo, di ba?
Hindi, 'pag gan'to, ito, yung ganyan, naiipit na ganyan.
Ah, normal yan.
Saan masakit yan pag ginaganyan mo?
Dito.
Ay, parang ganito.
Parang
So, unahan ko na kayo, kapag hindi naayos ang tapilok ninyo, gumagaling naman ang kusa yon yung tapilok. Pero yung sabihin mo maibalik sa normal kapag na-dislocate talaga na matindi, hindi yun ano, ang mangyayari. Pag naglalakad ka, may matapakan ka lang na maliit na buto o kaya yung mga jolly na maliliit, magugulat ka na lang natatapilok na agad. Tapos namamaga na siya agad-agad. Kaya may mga tapilok na ganon, eh si kuya normal yung lakad. Ang gawin, sabi ko, parang wala tayong video ng ano ng paa na mukhang normal pero may sakit. So, si kuya naman nagkwento kung anong sakit niya. So, ipabira natin kay John Paul. Madali lang kasi yan eh. Paul! Try mo, boy. Tingin nga muna ako. Medyo nagkalaman-laman na to ah. Ay, di naman. Mag sa loob.
Diba, sir? Doon ulo mo, sir.
Ah, doon sir yung ulo. Teka lang, boy. May gagawin ako. Dapa, sir. Ito yun, no? Ito yun, di ba?
Baba mo kami, sir.
Opo.
Sir, baba mo kami.
Baba mo kamay mo, sir. Relax. Palo, tuloy mo na. Pag tapilok, madali lang po yan sa amin. Wala pong booking yan.
Mga asar to.
Kwento nila yan eh.
Wala na.
Boy.
Wala na. Sir, may masakit?
Ha?
May masakit?
Wala pa na. Kaso dito, parang sumasakit siya.
Saan dito? Tihaya ka nga, sir.
Hmm?
Tihaya ka. Straight mo katawan, sir. Relax lang, sir.
You know.
Okay na, okay na. Perfect na perfect na sa loob. Oh? Masakit?
Hindi pa, hindi po. Hindi pa pala.
Ay, baka sa kabila, ayun.
Hindi, ito to.
Ay, ito ba? Mali mo, wrong side. <laughs> Oh. Wala.
Wala na.
Yan yung pag ganyan, sumasakit siya.
Oh, ayan na nga. Oh, dalawa pa. Oh, paa na, oh. Wala.
Wala.
Wala. Oh, uwi ka na. Ah, 1 year. 1 year yung tam. Kwento niya yan eh. Malay ko ba kung totoo o hindi. Oh, wala. Oh.
Pinagdududa ko si kuya.
<laughs> Pero, kapag may ganun kayong case,
Hinahanap.
<laughs> ayoko nga, sir.
Wala na.
Wala nga.
<laughs>
Hindi ako maniwala eh.
Sir, tingkayad ka nga. Oh, yan, yan. Wala, wala, wala. Pero ang maganda niyan, ganito gawin natin. 118. So, 120 check natin. Pagpahingay muna natin sa gilid, tapos sa kanya i-check para malaman niya kung nandun pa talaga o wala na. Ha?
Okay po. Thank you.
Sige, sir. Upo mo dyan, sir. Pag ganyan, wala din booking yan. Basta yung mga walang kwentang pilay.
Pipila lang po tayo, pipila lang, pipila lang.
Pipila lang talaga. Huwag kayong gagayad. Halika dito, nanggigigil ako sa'yo. Halika dito.
Ito oh.
Yung gagayad dito, tangina, may pinuntahan daw siya.
Ayusin niyo yung buhok ba? Ano ba?
Yung tuhod daw, 2.8. Magkano?
29.
29?
Totoo yan?
Oo, sir.
Tuhod, 2.9? Kwento ka, ha? O, abangan nyo lang video nito. Ayusin natin muna yung isa. Cut muna. Diyan muna kayo. God bless po sa lahat. Kita-kita tayo.
Wala sa buhok yung
So, ga nga, sir. Check ko nga muna ulit.
Uy, umalis ka dyan.
Sama mo to sa video. Saan nga yun ito? Wala na. Wala na. Wala na. Okay. So, isang taon na, sir? <clears throat> Testingin na natin. Sir, tayo ko nga dito, sir. Boss, tingin ka yan. Wala.
Wala.
Okay, squat, diretso upo. Wala.
Wala.
Oh, wala, oh, wala. Oh, yan. Oh, pag may ganun kayong case, welcome kayo dito. Ito, oh, ito magkwento. Isang taon talaga yan.
Opo. Mga isang taon na kasi gumaling siya nung pinahilot ko. Tapos napansin ko lang nung pag naglalaro lagi ako ng basketball, madali siyang natatapilok.
Huwag ka na maglaro.
Pero yung mga normal na gawain, takbo, jogging, o kaya tumatalon ako sa mataas.
Ano kaya ito?
Hindi eh, wala.
Ano ba trabaho mo, sir?
Pumuputo ka.
Ano ako eh, habal-habal.
Tumatalon sa mataas.
Hindi, minsan yung mga bakod, pag tumatalon, oh, yung mga ganun.
Tumatalon. Parang iba trabaho nito ni sir.
<laughs> Snatcher.
Oh.
Huh?
Magbabayad na.
Wait lang, wait lang kamo.
Oh, so paano? Diyan muna kayo. Wala rin naman kwenta yung tama ni sir.
Ang sakit sa ilalim, tapos pagtayo ko ginagawa.
Pero dahil wala pa tayong video ng walang sakit, ay walang mukhang normal pero walang sakit na ganito. So naisipan kong gawan din ng video ay nandito rin naman siya. Baka may ganyan kayong case. Uulitin ko ha. Sa mga natapilok na hindi naayos, ganito yung mararamdaman nyo dyan. May konting uneven na kalsada, tapilok ulit. Oh, ganun yung nangyari sa'yo, no?
Dati may mga akong ganyang ano, nahirap, napipilok
Tapilok ulit yan. Pag hindi naayos, pag may natapakan kayo mga laruan ng bata, Since magiging uneven, tapilok ulit yun. Namamaga ng kusa. Namamaga sa'yo bigla-bigla, tapos hindi, kahit ano lang, konting lakad lang, no?
Dati.
Oh. So, pag may ganun kayong case, dali nyo na dito. Check natin. Ha? God bless mo sa lahat. Kita-kita tayo. Wala namang kwenta to eh. Huwag niyong gastusan yan. Tangina, bahala nga kayo. Magpauto kayo sa iba. Pag nakita niyo tong video namin, kung gaano kabilis tapusin yung tapilok at mga tuhod, mga balikat, well, eh, di maganda, nakatipid kayo. Diyan na kayo.
Thank you, thank you.
Team Tonyo para sa inyo. Ha? Ano?